Po ulit. Ayan, ayan. Ako, isa ako sa magpapatunay na napaka, ano ni Nazareno eh. Sobrang spoiler. <laughs> Igagrant niya talaga yung pinagpe-pray over. Ah, yan, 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 yan. I-share ko lang, syempre, lahat naman tayo dumaan sa mga darkest moment, di ba? So, yung darkest moment ko, I got sick. Nagkasakit ako. Nawala yung parents ko, sabay halos sila. O, hindi naman sabay, I mean, yung isa nababay, yung isa naoperahan. I mean, darkest moment. Tapos, nawala din yung career ko kasi I had to stop working. So, syempre, wala akong mapapagsabihan kundi nagsimba ako sa Nazareno. Iyak ako ng iyak. <laughs> Totoo yan, guys. Totoo yan. Iyak ako ng iyak. Ako, bakit ganon? Nagsabay-sabay pa talaga sila. Tapos, nasira pa yung relationship ko. Which leads to, na-realize ko, bakit yung mga kaedaran ko, kalaro ko, may mga anak na. May hinahatid na sa school, may high school na, may mga, basta may mga anak na sila. Bakit ako, Lord, wala pa? Oh. <laughs> Gusto ko na mag-anak, guys. Yun lang yun. So, nagpunta ako sa simbahan ng Nazareno sa Quiapo. Nagdasal ako doon. Umiyak. Oo, umiyak din ako. Kasi syempre, nalulungkot ako sa nangyayari. Bakit ako sabay-sabay sila? <laughs> So, iyak ako doon. Sabi ko, "Lord, hingi na lang ako ng anak. A child of my own." Wow! <laughs> Sabi ko, "I don't care kung may tatay, may boyfriend o wala. Basta mag-aanak ako, Lord. Okay lang po ba?" So, medyo masikip, ma-traffic dito, guys. Hiling ako sa kanya, kako eh, mag-aanak na lang ako. Teka lang, guys, sa traffic. Yan, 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 yan. In which, nagkatotoo naman, natupad naman siya. Oh, I got my firstborn, my first child na. Magpi-pick up muna tayo, guys, ng parcel, ha, bago tayo papasok sa shop. <laughs> Medyo, ika-cut ko yung video, hold on. Kasi nga, magpi-pick up tayo ng parcel. Andito na tayo. Hold on.